Guys, ang init na, no?
Ay, sorry!
Te, pwede po magtanong?
Oh, ano?
Saan po ba may nauupahan bahay?
Ay, tamang-tama. Kami nagpapaupa. Meron kami, ayun oh, ito.
Oh guys, tingnan nyo talaga, no?
Bakante.
Swerte natin.
Tara.
Kaya lang, kayo lang ba?
Hmm, tatlo lang kami.
Oh, malaki na to para sa inyo. Kaya lang madumi.
Okay lang kami na lang siguro maglilinis.
Ilang ano na kasi ito hindi nalilinis. Teka. Ilang buwan na.
Ah, sige po.
Tapos may mga gamit pa din.
Pang pamilya rin po ba yung mga
Oo, yun oh, may
Ano, medyo malaki nga.
Ayan.
Oo nga.
Check nyo na yung bahay. Makalat nga lang.
Okay lang, si Leslie naman maglilinis na ito eh, di ba Les?
Oo nga naman.
Oo, masipag yan.
Ang dami talagang gamit na naiwan, no? Halos kompleto pa.
Hindi na kinuha nung dating tumira eh.
Ang kalat no.
Kaya nga, may lampshade pa ha. Matingnan nga. Hey guys, tingnan nyo itong C R oh. Mukhang tayo talaga maglilinis na ito ah.
Johnny, dito, oh, may malaking kwarto.
Saglit lang yung panyo ko.
Ano ba yun? Tignan mo. Ano ba yun? Anong meron? Ano yun?
May nakita yung kanina eh, dyan.
Saan? Wala naman eh. Basta nandyan, gising mo si Johnny. Johnny! Oy!
Uy, anong meron?
Ewan ko dito.
Anong meron, Les? Anong nangyari? Na binabato mo ako ng kung ano-ano, ikaw pa rin ang gusto ko. Ano yun? Ano yun? Ito nga lang. Ano nangyari?
Leslie? Nanloloko ka na naman ah. Anong Leslie? Nandito ako eh. Ha?
Kaya nga.
Eh di, sino yun?
Sa C R ba?
Sa C R, tama.
Nagpaparamdam na naman si Marisa.
Marisa? Sino yun?
Sino yun? Yun yung dating tumira dito. Si Marisa, kasama niya yung tiyuhin niya nung lumipat siya dito. Wala yung nanay niya, nag-a-abroad. Kaya yun, sila lang dalawa. Tapos, tong si Marisa, ginahasa isang gabi. Nung tiyuhin niya mismo, binugbog, tas pinatay. Iniwan lang dun sa banyo yung bangkay niya. Umalis na yung tiyuhin. Hanggang ngayon, yun, hindi pa rin nakukulong, hindi pa rin nahuhuli. Kaya siguro hindi matahimik si Marisa.
Pero teka, teka. Ba't ngayon mo lang sinasabi sa amin yung kung kailan natatakot na kami?
Eh, kasi...
Ang dami talagang gamit na naiwan. Pa rin ang gusto ko.
Na naman ah.
Dito na lang kayo. Sama-sama tayo.